Nag-dinner ka na po ba? Kumain na? Ano ulam?
<laughs>
Ano ulam? Ano ba salita dito? Ilocano?
Ilocano.
Ilocano. Jack maawatan ti Ilocano. Nay, bulalo ba gusto mo bukas? Nilaga? Oo. Huwag yung bulalo na cup, ha? Ha? Yung bulalo na ilalaga ng matagal para malambot, no? Gusto mo yon? Kung ulyanin na, hindi niya alam yung pelis tsaka pork chop. Saan po? Ay, magandang gabi po. Nay, hello po. Lola po?
Nanay ko
Ah, nanay niyo po. Ilang taon na si nanay?
75.
75. Nakakarinig pa si nanay?
Mahina na po. Tapos nag-uulyanin na din po.
Nakahilo. Pwede paki-off yan.
Nag-uulyanin na din po eh.
Ah?
Nag-uulyanin na din.
Ulyanin na. Pwedeng ano. Nay, kumusta po kayo? Po? Ano pangalan niyo po? Oh? Ano pangalan ni nanay?
Evelyn po. Belen.
Evelyn.
Belen po yung
Ilan anak ni nanay? Ay, Lola, ilan anak niya po?
anim. Anim. Bali lima na lang po.
Ah,
Anim po yung ano, patay na po yung panganay namin.
bali anim, pero lima na lang. Asawa nila?
Balo na po.
Ah, patay na rin asawa nila. Ano nangyari sa paa nila? Bakit ganyan?
Nung ano na po, nung nakahiga na po sa ano po siguro kasi na ospital din po yung asawa ko.
Oo.
Na wala po silang kasama, yung pamangkin ko lang.
So, dito lang si nanay lagi.
Nag-ano na din po nung ano, hindi na rin po kasi
Oo. Hindi na naiunat yung paa nila?
hindi na po, tumigas na din.
Tumigas na, so nakatayo lang.
Opo.
Ay, itong isa,
Nakaganyan lang po. Parang nag-ano po siya. Parang nakaganon.
anong bakit?
Nabaluktot na ano.
So, pero kung malakas pa naman kumain si nanay.
Malakas naman po. Kaso, na ano na lang po, oh.
Ah, nakapampers na.
Binubuhat na lang po pagkakain.
Ilang taon siya?
75.
75. Malakas pa mata ni nanay. Ano nangyari sa paa mo, nay? Ba't nagkapulbuhol? Ha? Ano daw?
Na ano po yan po kasi nung ano na dislocate po. Pinaopera po namin.
Ah, kaya nagkabuhol.
Kaso hindi na rin po na exercise na ano po nung
Pero dati naglalakad sila. Pumayat na pumayat yung paa ni nanay. Tapos, hindi na niya nailalapag yung ulo niya.
naiano rin po kaso parang na ano po eh.
Naiaano naman niya. Nay, kumusta po? Okay ka lang. Nag-dinner ka na po ba? Kumain na? Ano ulam? Ano ulam? Ano ba salita dito? Ilocano?
Ilocano.
Ilocano. Jack maawatan ti Ilocano.
Pero hindi na po siya masyadong sumasagot-sagot pag kinakausap na. Puro tango-tango na.
Bakit? Tango na lang.
Pero pag nagugutom, magsasabi naman siya.
Nagtatawag po ng pangalan ng pamangkin. Magpapabuhat.
Wawa naman si Lola. No? Ha? Ha? Sige, ikit mo dyan. So, araw-araw dito na lang ano?
Opo. Pagkakain na lang po siya binubuo. Tapos pagpapaliguan po, bubuhatin po.
Ah, binubuhat pa sa lamisa pagkakain?
Dito po sa yung wheelchair po na
Ah, may wheelchair naman siya.
opo, yung gamit din po ng uncle ko dati. Pero patay na rin po.
Ah, gamit na uncle mo dati.
Pinahiram na po sa kanya.
Sayang, isa lang dala naming wheelchair. Hindi na makausap si Lola, mga kababayan, no? Pero sobra na yung pinayat niya. Matagal na ba siyang nakahigang ganyan?
Ano po, 7 years na po kasi nung pinagbubuntis ko po ito, na-ospital na po siya.
Ah, 7 years na siyang nakahiga.
Opo, na hindi na po.
Matibay din ang katawan, no? Pero pumayat na, nakakaawa si Lola. Lola! Malakas pa pandinig.
Ano na din po, mahina na din po.
Hindi niya na naintindihan yung sinasabi.
Opo, hindi na yun.
So, kayo ang kasama niya rito.
Opo.
Kanino bahay ito?
Bahay po namin.
Bahay po nila? Mabuti, no? May mga anak na nag-aalaga.
Opo, balo na din po kasi.
Ah, balo ka na rin.
Opo.
Bakit ano nangyari?
1 year na, na ano po kasi yung asawa ko, may cancer po, bukol po dito.
May cancer.
Opo.
Ilan ang anak mo po?
Dalawa pong lalaki.
So, paano kayo ngayon nabubuhay?
Ano po, nagtatrabaho po ako sa barangay as ano po, BSPO. Tapos nagtitinda po dyan sa harap.
Oh.
Yung barbecue po.
Okay naman.
Okay na.
Tapos ikaw nag-aalaga sa kanya.
Nakakaraos naman. Opo. Kami po nung pamangkin ko.
Sige. Salamat, napasyalan ko si nanay, no? Magbibigay akong para kay nanay, no? Ayan, 5,000 para pang-budget ninyo, no?
Thank you po, Daddy Frankie.
Bilhan mo kung anong kailangan ni nanay.
Opo.
Sana nakatulong.
Maraming maraming salamat po. Malaking tulong na po ito.
Oo. <laughs> Bakit? Ha? Ano masasabi mo nakatanggap ng blessing sa gabing ito?
Maraming maraming salamat po kasi malaking tulong na din po ito para sa nanay ko din at sa amin din po.
Sa laban lang.
Opo.
Salamat ako sa iyo kasi kahit ganyan ang kalagayan ng nanay mo, hindi mo siya pinabayaan.
Wala na din po nga ano kasi yung mga ate ko din po kasi nasa ano na din Manila. Ako na rin po ang natitirang ano po dito, babaeng anak niya kaya kami rin po ang nag-ano dito.
Mahirap ba mag-alaga ng ganito?
Mahirap din po pero kaya naman po.
Kaya naman.
Opo.
Bakit mo ginagawa yon para kay nanay?
Siyempre nanay ko po siya. Nandun pa rin po yung pagmamahal. Kasi siya naman po yung nag-alaga sa amin.
Sana lahat ng anak ganun ang pananaw, no?
Kasi kung wala naman po yung magulang, wala din po kaming mga anak, sir.
Yes. Tama ka, no? Ano man meron ka ngayon, gaano ka man kalaki, ano man ang tagumpay mo, wala yan kung hindi dahil sa kanila. Kung hindi dahil sa ating mga magulang, no?
Opo.
Kaya gawin natin ang best natin habang nabubuhay pa ang ating magulang, no? Pero pag kinakausap mong nanay mo, naiintindihan naman niya.
Puro tango-tango na lang po pag ano, kahit hindi pa kumain pag ano, tinanong mong kumain na, kung gumaganon lang po siya.
Puro tango na lang. Oo. So kayo na lang ang bahala, no?
Ngingiti-ngiti lang po.
Kasi gawa siguro ng ulyanin na kamo.
Opo. Diyan na din po.
Sige. Nay! Okay? Oo. Masiyahin si nanay, nangangiti lagi.
Kangiti.
Ano gustong ulam ni nanay? Anyay kayat na sida?
B
Pilis! <laughs> Bakit pilis? Ayaw mo ng ano, baboy, pork chop?
A B P B
Pwede. Oh, bibili tayo ng pork chop bukas, no?
E
Anong luto? Ha?
Dito Dito
Ha? Prito. Oh, marunong naman pala eh. Gusto mong ano? Ah, nilagang baka.
E
Ah, gusto mo bulalo? Makakain pa siya ng bulalo. No? Nay, bulalo ba gusto mo bukas? Nilaga? Oo. Huwag yung bulalo na cup, ha? Ha? Yung bulalo na ilalaga ng matagal para malambot, no? Gusto mo yon? O, bilhan mo ng bulalo bukas, ha? Yung 5,000, gamitin mo kung ano kailangan. Bibigay ako ulit 1,000 pambiling bulalo. Ha? O, para bulalo, mga kababayan, kay request ni nanay, bulalo. O, marunong ka ba sa pera? Magkano yan?
Mano? Mano, Toy?
100.
Ha?
100.
100? Sangaribo! 1,000! Pambiling bulalo, ha? Bulalo bukas, ha? Yung sinusupsop. Alam mo yun, Lola? Paborito ni Kuya Sam yun, eh. Ha, Kuya Sam? Bulalo, yung sinusupsop. Masamit ka, no? Ha? O, sige. Babay na po. O, hawakan mo yung pera mo. Ha? Thank you daw. O, marunong mag-thank you pa eh. Sabi niyo ulyanin. Kung ulyanin na, hindi niya alam yung pelis tsaka pork chop. No? Sige Lola, wag mo mamasamain yung biro ni Daddy Frankie ha. Mga kababayan, wag niyo po mamasamain yung mga biro ni Daddy Frankie. Charity good vibes po kami at gusto ko laging masaya. No? So, ayan, shoutout po sa lahat ng mga kababayan natin. Ate, ano pangalan mo ulit?
Marifi.
O, Ate Maripe, sana wag mo pababayaan si nanay, ah. Gawin mo yung makakaya mo. I-bless ka ni God pag ginawa mo yung lahat ng makakaya mo para sa iyong ina. Hindi man ngayon, pero hindi mo mamalayan sooner or later, no? Tandaan mo, kung hindi ka man sinuwerte sa iyong pagpapamilya, malay mo sa iyong pamilya, doon ka siswertehin. Kaya laban lang kahit anong hirap, no? Ba't umiiyak si ate? Ha? Ba't ka umiiyak?
Natutuwa lang po.
Kasi, basta gawin mo lahat ng mga kaya mo para sa iyong magulang. Alam lahat ni God yung sakripisyo mo. No? Oo. <laughs> Saludo ako sa iyo, no? Kasi alam mo, hindi lahat ng anak, yung ibang mga anak, pag alam nilang alagain na yung kanilang magulang, pinapabayaan na. Pero ito, mga kababayan, kahit gaya itsura ni nanay, hindi mo maamoy na mabaho si nanay or what. So, ibig sabihin, patunay lang na inaalagaan nila yung kanilang ina. Kaya saludo ako sa iyo mga kapatid, na hindi nyo pinabayaan yung magulang ninyo. No? So, ayan mga kababayan, mga kabarangay. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Nawa po ay hindi po kayo magsawa na sumuporta kay Daddy Frankie. Para sa ganun ay tuloy-tuloy na mapasyalan din natin yung mga kababayan natin kagaya ng sitwasyon ni nanay na halos walang-wala. Pero Napuntahan natin at naabutan natin ng kaunting tulong pinansyal. Ayun, maraming maraming salamat po. Pasensya na, wala na akong dalang wheelchair kasi, pero pag-pray natin, pagka nakadaan ako ulit dito, mamadalhan ko ng wheelchair si nanay, no? Kasi mga kababayan, isa lang yung dala kong wheelchair ngayon kasi puno yung sasakyan namin. Okay, maraming maraming salamat po, Daddy Frankie po. Anak ng Pangasinan, from Pangasinan, mabuhay po tayo lahat. Thank you po.